Na-wiringan ko na rin sa wakas itong binubuo kong 60 AH 12 volts sa battery para sa isang small solar setup order sa atin to, mga master. Na-wiring na natin pati BMS at saka active balancer, mga master. 5 ampere na active balancer at saka 100 ampere na LiitoKala BMS. At ito yung kanyang casing, mga master, dahil mayroon niyang casing at mayroon din niyang voltmeter. So yan po ang order ng may-ari para maganda naman siyang tingnan at bitbitin. At syempre, mga master, ito na at binalot ko na ng heat shrink tube. Ayan, napakasimple lang at malinis nang tingnan, mga master, at ipapasok na natin dito sa kanyang casing. Ayan, may handle na po yung kanyang casing at ito yung kanyang muka. So lalagyan natin yan ng voltmeter, mga master. Hindi pa natin nabutasan para mailagay na natin yung voltmeter dito, mga master. At maganda talaga may voltmeter kasi makikita mo yung kanyang volts, kung ilan ang kanyang laman ng battery, kung ilang percent. At ito na nga, mga master, dito natin ilalagay. Ayan, lalagyan natin yan ng mga stopper dyan, foam, tapos ito yung kanyang muka, mga master. Ayan. Lalagyan natin ng silicone para hindi gumalaw yung battery, mga master, para dumikit siya sa kanyang casing. At ito, mga master, yung kanyang voltmeter. Ayan. So diyan natin ilalagay. Bubutasan natin yan para mailagay natin, mga master. So ayan, mga master, na-wiring ko na at nabutasan ko na nga at nailagay ko na yung voltmeter, mga master. At mayroon siya doong, ayan, push button, mga master. Ayan. Nilagyan natin ng push button, ayan, para kung sakaling madrain ni client ang kanyang battery na to at matulog si BMS ay madali lang buhayin habang naka-charge sa solar or charger, ay pindutin mo lang yung push button para mabuhay si BMS, dahil kapag ka nalubat yung battery, mga master, ay natutulog si BMS. Ito yung kanyang positive at negative. Ayan, mga master, yung kanyang input papuntang charge controller, mga master, at saka load. At ito na nga, mga master, nabuo na talaga natin at natakpan na natin, at ito yung kanyang positive at negative, mga master. May handle siya, mga master. Ayan yung gilid niya. At ito yung kabila niyang handle, mga master. Ayan. So mga master, ito yung kanyang takip sa positive. Ayan, may takip yan, mga master. At ito din yung takip ng negative, mga master. Ayan, napaka angas, mga master. So ito yung kanyang handle, alloy yan, mga master. Ayan. So ito yung kanyang voltmeter. Ayan, may laman siyang 74% mga master. So i-charge pa natin yan, mga master, para pag ipinadala sa may-ari ay full charge na. Ayan, naka-charge na nga, mga master, dahil ipapaship na natin yan pagka na full charge na, mga master. Ayan, para plug and play na lang sa solar setup ng may-ari na nag-order nito. Ito po yung push button, mga master, pagka nalubat si battery at na-drain, natulog si BMS, i-push mo lang yan para mabuhay si BMS. At ito yung kanyang voltmeter at yung handle niya ay alloy. Yun lang, mga master, maraming salamat. Hanggang sa susunod na upload. Paki-like and share, mga ka-DIY.